Doon pa lamang sa range area ay kailangang fully develop na ang mental abilities ng ating mga stags bago natin sila ilipat sa cording area. Magandang buhay, mga boss! Ito na po ang karugtong nung ating pinag-uusapan last na pag-upload natin. Napalaki na natin sila, mga boss, na malusog at may matipunong pangangatawan. Ngayon naman, ang ating i-develop ay yung kanilang mental asset para sila ay maagang mag-mature in natural way. Napakahalaga para sa akin ang bagay na ito, mga boss, lalong-lalo na kung tayo ay sumasali sa mga istagan. Ang sistemang ito ay sarili kong diskarte at pamamaraan. Ang usaping ito, mga boss, ay sadyang para lamang sa mga baguhan na ating mga kasabong na gustong matuto. Di ko rin sinasabi, mga boss, na ito ang pinaka the best na sistema, pero para sa akin, ito ay napaka-epektibo. Kaya dun po sa ating mga kasabong na baguhan pa lamang at gustong matuto, tara, samahan nyo ako, baka sakali makakuha kayo ng isa or dalawang ideya na maaari nyong gamitin sa inyong manukan. Unang hakbang, mga boss, na aking ginagawa ay isinasama ko ang isa or dalawang sets ng mga inahin at kanyang mga sisiw sa loob mismo ng aking ranging area. Dahil ang paniniwala ko, mga boss, mas madaling matuto ang mga sisiw na kasakasama mismo ang kanilang nanay na nagbibigay na sa kanila ng basic ideas kung paano mabuhay sa mundong ibabaw. Ang pinakagusto ko na matutunan ng mga sisiw na yan na akay-akay mismo ng inahin ay kung paano umiwas at magtago kung may nasisense siyang predator na aatake sa kanyang mga sisiw. Yang skills na yan na pag-iwas o pag-ilag pagka may peligrong parating na kanilang natutunan habang sila ay lumalaki at nakagala sa range, ay napakalaking bagay na kanilang magagamit din pagdating sa ibabaw ng ruweda. Kalimitan, mga boss, yan po yung mga galawan ng ating mga manok sa ibabaw ng ruweda na ating napapanood na may nagpapalampas ng palo or nagpapatihulog o kaya ay umiilag muna pagka siya ay nasa alanganing posisyon. Ang pangalawang diskarte na aking ginagawa, mga boss, para matulungan kong madevelop yung mental ability ng aking mga manok in natural way ay nagpapasok ako ng panibagong batch ng mga 3 months old na sisiw sa aking range area. Tama kayo, mga boss, pinaghahalo ko yung una at saka pangalawa hanggang sa pangatlong batch ng mga sisiw, mga boss. Multi-batch yung aking range area. Pero ito ang inyong tatandaan, mga boss. Pag ginawa nyong multi-batch or sinunod ninyo yung aking diskarte sa pagre-range ng aking mga manok, kailangan na yung inyong range area ay maluwag para may matatakbuhang space yung mga mas maliit na sisiw pag sila ay tinutuka nung mga mas nakakatandang batches kaysa sa kanila. Nang sa ganun, mga boss, maiwasan natin yung disgrasya sa mga mas nakakabatang sisiw. At katulad ng nakikita nyo, wala pong nangyayaring feather picking pag maluwang yung inyong kulungan or range area. Kahit pa multi-batches ang ilagay nyo, walang mangyayaring feather picking dahil maluwang nga yung inyong range area. Kaya ko ginagawa, mga boss, ang multi-batches sa range area ay gusto kong madevelop in natural way yung kanilang focus, alertness, at reflexes para makaiwas sa mas malaking manok na gustong umagaw sa kanilang kinakain at maaaring manakit sa kanila pag hindi sila nakailag sa saktong oras na paglapit ng mas malaking manok. Sa araw-araw na sila ay nasa range area, nakasakasama yung mga mas malaki at mga naunang batches, natututo na sila in natural way at madaling madevelop yung kanilang focus, alertness, reflexes at timing sa pag-iwas sa mga mas malaking cockerels. Ang aking ginagawa, mga boss, para maging early maturing or mas maaga yung pagdevelop ng pagkamacho at pagiging matapang ng aking mga stags ay naglalagay ako sadya ng 10 to 20% na babae kasama nila sa range area. Bukod pa doon sa inahin na may mga sisiw na nauna ko nang inilagay. Pag ganyan ang sistema, mga boss, as early as 4 months, may makikita na kayo, mga boss, na paisa-isa sa inyong mga stags na nagpapapogi na at pinipilit ng tumilaok. Dahil nga may kasama silang mga babae sa range na kailangan nilang pagpasikatan. Sa ganyang pamamaraan, mga boss, mas maagang madevelop yung kanilang pagka-macho at pagka-mayabang dahil nga may dalaga silang pinag-aagawan. Pag may naririnig na kayo, mga boss, na tumitilaok na at nangangasta na or naghahabol na sa mga pullets na nasa range, yung naghahabol na yon, mga boss, ang una nyong lalagyan ng pamaa.
At huwag na huwag niyong kalilimutan na every 7 days ay ililipat nyo yung kanyang pamaa mula sa kaliwa papunta sa kanan or mula sa kanan papunta sa kaliwang paa. Vice versa, mga boss. Ang dahilan kung bakit natin kailangang ilipat-lipat yung pamaa ng ating stags ay para sabay madevelop yung muscle at tendons ng kanyang mga binti. Dahil kung hahayaan lang natin, mga boss, na yung pamaa ay naka-steady lamang sa isang paa, malamang sa hindi ay lalabas na mas malaki yung muscle ng isang paa, kaya may lumalabas na mga stags na kung lumakad ay paika-ika. Dahil yan po ay hindi parehas yung laki ng binti ng kanilang magkabilang paa. Ang tip ko sa inyo, mga boss, para hindi kayo mahirapang manghuli sa inyong mga baby stags sa tuwing naglilipat kayo ng kanilang mga pamaa, ito ay inyong gagawin pag sila ay natutulog. Sa gabi kayo manghuli, mga boss, para walang mangyayaring habulan at mas mapapabilis ang paglilipat nyo ng kanilang mga pamaa. Ang pamaa na pinag-uusapan natin dito, mga boss, ay yung tinatawag na short cord sa English. Sa edad na 6 months old, mga boss, ay siguradong mayroon ng lumalabas na alpha sa inyong mga cockerels. Ito yung ating mga bloodline na early maturing. At dahil nga early maturing sila, sila rin yung unang naghahabol ng mga inahin. Ganon din, mga boss, sila rin ang nagiging siga or pinaka-hari sa loob mismo ng ating range area. At natural, pag ikaw ang hari sa isang lugar, sa'yo rin lahat yung mga pullets at mga inahin na dati nang nasa loob. At dahil nga ikaw yung hari, ikaw na rin yung naghahabol sa mga iba pang stags na gustong mang-agaw sa iyong mga pullets. At syempre, ang una mong gagawin ay ipagtatanggol at hahabulin lahat ng sino man na gustong umagaw sa iyong mga babae. At para makaiwas sa habulan at bugbugan na maaaring ikadisgrasya ng iba pang mga stags, ang ginagawa ko, mga boss, ay isinisecure ko yung pinakahari sa mahabang tie cord doon mismo sa loob ng range area. Nang sa ganon, malimitahan natin yung kanyang panghahabol at pananakit sa mga stags na gustong umagaw sa kanyang mga inahin. At dahil nga maaga natin silang nilagyan ng kanilang pamaa or short cord, hindi na yan sila magwawala, mga boss, pag sila ay ating inilagay sa long cord. Lalong-lalo na pag doon pa natin mismo ilalagay sa loob ng range area na kasakasama pa rin nila yung kanilang mga inahin. At para maging fully developed yung sexual organs ng ating alpha stags, hinahayaan ko siya doon sa loob ng range area na nakacord sa loob ng isang linggo. Sa loob ng isang linggo na yan, mga boss, ay sigurado ako na fully developed na yung kanyang pagkamacho, buo na sa kanyang isipan na siya ang pinakamagaling at pinakahari sa lugar na yon, at buo na rin yung kanyang mga bayag na mas lalong nagdudulot ng pagkamayabang na siyang kailangang-kailangan ng ating manok pagdating sa ibabaw ng ruweda. Sa loob din ng isang linggo na yan, mga boss, na siya ay naging hari sa loob ng range area, hindi niya rin namamalayan mismo sa kanyang sarili na unti-unti ay sanay na siya sa paggamit ng long cord. Kaya pagdating ng oras na ililipat ko na sila sa aking cord area, sila po ay maamo na at sanay na sanay na sa long cord. Maaamo na sila at hindi na sila nagwawala pag nilipat sa cording area na siya namang susi para mas madali silang ihanda ng ating mga handler para sa mga istagan na ating gustong salihan. Dahil sa natural na pamamaraan na yan na aking ginawa sa kanila mula sa range area, halos lahat ng aming mga stags, mga boss, ay hindi na dumaan sa hardening pen. From range area, na-develop na yung kanilang pagkamacho, yung kanilang pagkalalaki, yung kanilang alertness, reflexes, at focus in natural way. Yan pong lahat na yan ay plus factor para sa ating mga stags para maipanalo yung kanilang sasalihang stag events. At bago ko makalimutan, mga boss, napapansin ninyo na ang aming mga stags ay napaka-kalmado. Hindi po sila nagwawala at mayabang na mayabang na yung kanilang tindig at kitang-kita nyo na yung kanilang self-confidence sa kanilang sarili. Lahat po yan ay nade-develop sa pamamagitan ng kanilang pagkasta naturally sa mga pullets or hens na kanilang mga kasakasama doon sa range area. Kaya para sa akin, napakahalaga, mga boss, na may kasamang mga pullets at inahin ang ating mga stags para mas madevelop yung kanilang mga sex organs at mararamdaman nila mismo na sila ang pinakamagaling, sila ang pinaka-the best, sila ang pinakamatapang dahil lahat ng aming mga stags ay naranasan nilang maging hari in their own rights kahit sa loob lamang ng isang linggo. Pero take note mga boss, sa ganitong sistema na may mga kasama silang mga pullets at mga inahin sa loob ng range area, kailangan ay alerto kayo na makita at mailagay sa long cord yung mga stags na gustong umagaw sa trono nung nauna ng hari. Lalong-lalo na mga boss, pagkatapos ng pagbuhos ng ulan at sila ay pare-parehas na nabasa, automatic na i-check up ninyo yung inyong range area dahil hindi na po sila magkakakilala sa mga oras na yan dahil nag-iba na yung kanilang itsura dahil nga sa kanilang pagkabasa at malamang sa hindi, sila po ay mag-away-away ng wala sa oras. Lahat po ng mga stags na gustong umagaw sa trono ng hari ay kailangan nyo nang ilagay sa long cord. Doon pa mismo sa loob ng range area. Basta ang importante ay hindi sila magkasakitan at lahat ng stags ay kailangang maramdaman niya na siya ay naging hari kahit isang linggo lamang bago nyo tuluyang ilipat sa inyong cording area. So on and so forth mga boss. Ganyan lang po kasimple ang mga diskarte at pamamaraan para makapagpalabas tayo ng maamong stag, matatag ang loob, matapang, na kayang-kayang humarap kahit sino man sa ibabaw ng ruweda. Huwag po nating gawing komplikado, mga boss, yung ating pag-aalaga ng ating mga manok, lalong-lalo na kung tayo ay nag-uumpisa pa lamang. Ang pinakadabis pa rin para sa akin na sistema ay yung pinaka-close to nature na kanilang ginagalawan ang ating gagawin. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye for now!